Uy!
Ano ba?
Ang sinasabi dun sa baba? Hindi raw siya si Rose. Sabi siya sa akin kaya ako nagagalit ngayon.
Ano?
Ikaw raw yung katext ko.
Hindi ako nakatext mo!
Sigurado ka?
Na ano?
Hindi mo ka panititripan kahit dalawa ni Yayoy?
Ba't kita pa... Hindi kita pinagtitripan! Ba't kita pagtitripan? Ah? Ba't ka tumatawag? Ay. <laughs>
Sa'yo yan! Mo, patingin ako!
Bakit mo kukunin?
Patingin ako! Patingin ako! Patingin ako!
Cellphone ko to! <laughs>
Sinusubukan ko ng pancit canton sa baba. Ayaw kumain! Hindi pala ako kilala! Ano yan?
Ba't mo kasi sinusubuan ng pancit canton?
Kahit ate kita, ang sarap mong batuin. Nainis ako. Alas ako. Subukan mo din mo ba? Tama. Bilisan mo na! Uy!
Fine.
Pre!
Hmm.
Meron ka ba dito?
Ha? Wala ko alam dyan. Dati, ako si Rose.
Hey! Ano ba yan? Ang gulo! Ano? Siya si Rose, ay, Jessa, ano ba?
Oy, huwag kang ano dyan. Siya din si Rose.
Tayo, tayo nag-celebrate ng monthsary. <laughs> Sa akin mo pinapadala yung flowers. <laughs> Hindi, pero at least nandiyan na si Jessa. Pwede mo na siyang tanungin at least, di ba? Crush mo ba ako? Eh. Ayaw niya tanungin. Wala. Na-hurt. Kunin mo na ang nasa akin. <laughs> Ay, hala!
<laughs> Ano?
Hala!
Wala.
Gagi kayo! Pinaiyak nyo!
Hala!
Ano kasi?
Wala ko dyan ah.
Cut! Ay, kawawa naman. Ay, <laughs> mas kawawa pa. <laughs> Kausapin mo na. So, comfort mo na.
Gagi ka talaga.
Sige na. Sige na, comfort mo na. Parang ano to eh. Kawawa, tingnan mo naman. Di ko naaawa sa mukha. <laughs> Hindi nga makanguyaw. Sige na. Walang mawawala sa'yo. Selos ka?
Okay ka lang?
Ay, parang hindi.
Hmm. Ano yun?
Crush naman kita.
Hmm. Ay! Sabi sa'yo eh.
Ako?
Kaso, hindi pwede.
Bakit?
Kailangan ko muna unahin yung karir ko eh.
<laughs> Maganda kasi yung... May binubuo pa kaming girl group. Mm. Lost ka doon.
Mm-mm.
Madalas mo siya makikita. Unahin niya muna yung karir niya bago syempre jowa-jowa.
Mm-mm.
O tingnan mo ako, oh, hindi pa ako nagjojowa until now.
Ayoko na.
Si Joanna lang naman yung pinalad sa amin eh.
Ayoko na.
Anong ayaw mo na?
Marami pa namang iba dyan eh.
Ang dami. Pinadalan pa kita ng mga bulaklak.
<laughs>
Chocolate. Si ate lang pala kumain.
Ho, excuse, hindi lang ako si Yayo. Tingnan mo si Yayo, lumalaki na siya, oh.
Bakit ako?
Bakit ko sino kahati ko sa chocolate? Sabi mo, mas marami yung sa'yo kaysa sa akin kasi ibubuking mo ako.
Potato chips yung kinain ko eh.
Ay.
Ay, din yun eh.
<laughs>
Ako chocolate lang eh.
Kaya pala. Kaya pala ang daming chocolate na kinakain nakaraan sa akin pala yun.
J <laughs> Ang kuripot mo kasi, never ka nang libre.
Oo nga.
Oh. Tsaka hello, makikita mo naman lagi si Jessa kasi, yun nga, magtatrabaho kami dalawa.
Kung makikita, di nga pwede magjowa.
Yun na nga eh, bakit? Di nga pwede magjowa kahit kanino. Ba't una? Hello, mas uunahin yung career kaysa sa'yo.
Hoy.
Ba't si... <laughs>
Naantay mo nga si, ano eh, si Rose eh.
Oo nga.
Rose. Di naman pala Rose pangalan.
Naantay mo ng isang buwan.
Pwede mo naman siya tawagin Rose para sa'yo.
Hindi na.
<laughs>
Ikaw rin tinawag ko.
Ha?
Parang ikaw din tinawag ko.
Ay, trabaho. <laughs> Hindi ako yon, si Yaya yon. Siya yung kausap mo talaga sa phone. Isipin mo, hindi mo na...
Huwag na, huwag na magsinungaling.
<laughs>
Alam ko na yung totoo. Nakakahiya.
Ano nakakahiya doon? Tingnan mo, umamin naman siya. Crush ka niya ng konti.
Nag-set pa ako ng mga picture ko.
Ay, <laughs>
Ano ba mga sinend mo? <laughs> Ano mga sinend niya?
ano daw? Mga cute pictures niya ng bata.
Caption, cute ba ako?
Oo.
<laughs>
Tapos nag-reply ka pa ng, oo. <laughs> Sige, nauna na si, Je- si Jessa Rose, ganon.
Sige na.
Mag mauna na siya kasi alas dose na eh.
Ano oras na din eh. Oo, kailangan ko na umuwi.
Ay, umiiyak nga.
Uy, huwag ka na.
Ay, umiiyak nga! Punasan mo na may luha, kawawa naman siya.
May isang ano lang ako sa'yo.
Yeah! Isa pa.
May isa lang akong ano, te, Eileen.
Ano?
Pakis.
Ah!
Pakis.
Ah! <laughs> Oo nga, late ka na. Tara na. Sige na, uwi ka.
Late na ako.
Hindi pa siya nag-breakfast, lunch, dinner.
Uwi na ako.
Oo. Uuwi na siya. Kailangan niya na umuwi.
Bye!
Bawal kiss, bawal hug. Oo.
Pati yun, bawal.
Bye!
Bawal lahat. Bawal nga magjowa eh. Gusto mo si Yayo. Siya na total siya na makausap mo eh.
Ba't ako? Hoy, hindi! May jowa ako eh.
Uy, huwag mo na ako ah.
Yeah.
Ba't mo?
<laughs> Sige na.
Bye-bye!
Sige, bye-bye. Ingat ka. Thank you, ha.
Ano ako?
Oh, nasaktan ka.
Pakis lang kayo sa'yo.
Sagad mo na.
Oo na, labasin mo na lang.
Oo. Hoy, ingat ha. Ingat. Ano? Tulog na tayo, boss. Tara na. Uwi ka na sa Laguna, boss.
Ma'am, uuwi na ako kasi may jowa ako. Tunay! Tunay yung jowa ko. Magkikita kami.
Mo ng cash, meron ako na-discover na laro ngayon dito, Diamond Game. Punta kayo sa comment section, nandun yung link, and tuturuan ko kayo ngayon kung paano mag-register. Pagpunta mo sa comment section, nandun na yung link ng Diamond Game, and then click mo lang yung register. Click mo ng register, yan na yung lalabas, and then fill upan mo lang yan. Tapos ipasok mo yung referral I D ko, which is nasa comment section na rin. Then eto na yung lalabas sa kanya, yan. Marami kayong games na pwede pamilian dyan. Mga nag-register sa link ko, mamimili ako, bibigyan ko ng five hundred to one thousand. Game!